Yippee! Ito na ang pinaka-best day sa lahat! Birthday ko ngayon! Nina, Duda, laro tayo!
<laughs>
Nandyan ba kayo?
Shh! Duda?
Anong ginagawa niyo?
Wala. Teka lang, punta kami dyan. <laughs>
Huh? Birthday ko ngayon. Hindi nila ako sinama sa laro nila. Pero sigurado, natandaan ni Lola na birthday ko ngayon! Nagbe-bake ng cake ang Lola ko para sa akin! Lola! Lola!
Oo, tinakot mo naman ako, apo ko. <laughs>
<laughs> Kamusta na po yung tinapay?
Oo, tama ka. Gumagawa ako ng masarap na Italian bread.
Pero, akala ko... Di bale na lang.
Naku, muntik niya tayong mahuli.
Nakalimutan ng lahat na birthday ko, pati si Lola. <laughs>
Mga apo, ready na ba? Ready na po. Si Sara na lang kulang. Sara! Sara!
Huh?
Surprise!
Naalala niyo!
<laughs> Happy birthday!
<laughs>
Ngayong araw tayo maglalaro ng palaro ni Lola. May trophy ang magiging winner! <laughs>
Sa akin yung trophy na yan!
Ang unang laro natin ay ang sack race. Umpisahan na natin, mga bata!
Ah! Nanalo ako!
Ang nanalo si Sara! Ang susunod na laro ay kung sino ang pinakamatagal na umikot ng hula hoop ang winner. O sige na, galaw-galaw! Oh. <laughs>
Kaya kong paikutin ang hula hoop ng 1,000 beses!
Kaya ko namang paikutin to forever!
Talaga? Eh di infinity ako times 1 milyon na infinity at forever and forever and ever!
Sara! Winner si Nina! Yay! Ang pinakahuling game ay musical chairs. Pag tumigil na ang music, kung nakanino ang silya, siya ang panalo.
Huh? Yay! Ako ang champion!
Nina, huwag ka nang malungkot. Parte ng laro ang pagkatalo.
Nina, Duda, dahil naglaro tayong lahat sa race, sa atin ang trophy na to! Yay!
Ako muna susubok. Dahan-dahan ka lang, Nina. Ang galing! Oh, Sara, ikaw naman. Ayos lang naman yon kung hindi maging okay sa umpisa, ha?
Kayang-kaya ko, Lola!
Yay! Ang galing ko!
Sara! Mag-iingat ka!
Aray!
Ay, nako, iha! Ganyan talaga sa unang pagkakataon. Mabuti pa, subukan mo uli.
Ayoko nang magbisikleta! Ibon, kailangan mo ba ng tulong?
Anong klaseng ibon ba yan? Baka may sakit siya.
Eh di, alagaan natin siya.
Paano natin siya patitigiling umiyak?
Excuse me, Duda. Pag umiiyak siya, binibigyan siya ng gatas ni Lola. Wow! Sorry. Ayun! Nalulungkot ba siya kasi di siya marunong lumipad? Turuan natin!
Marunong ba tayo?
Ganito, munting ibon, gamitin mo ang pakpak mo para makalipad!
Mga bata, ano bang ginagawa ninyo sa maliit na ibon na to?
May sakit po siya. Kinakausap po namin kanina pa.
Pero hindi niya alam ang salita natin. Kung magsalita kaya tayo ng pang-ibon.
Ibon, humuni ka ng isang beses kung oo at dalawa kung hindi. Manok ka ba? Sorry, kasi di lumilipad ang manok.
Alam ko na, tinamaan ba ang pakpak mo?
Huwag kang malungkot. Nasaktan din ako ngayon. Ayan. Nahulog ako sa bisikleta at natakot ako. Yan! May bandage ka rin gaya ng sa akin. Pareho tayo!
Okay na siya. Kailangan niya magpahinga para gumaling na siya.
Ibon! Okay ka na ba? Yay!
Yay!
Magaling na siya! Dalhin natin siya sa labas para makalipad siya! Ready ka na talaga, Ibon! Nice to meet you! Balik ka na lang anytime!
Paalam na sa'yo, Ibon! Lipad na! Tingin ko sa kanya mukhang natatakot siyang lumipad.
Takot? Ibon, sinubukan mong lumipad. Nahulog ka tapos natatakot kang sumubok ulit? Natakot akong sumakay ng bisikleta ulit kanina. Sabay na lang tayong sumubok ulit. Yay! Panalo! <laughs>
Oh, di ba, Sara? Sa unang pagkakataon, hindi talaga lahat okay. Pero...
Kailangan pa rin nating sumubok, di ba, Lola? Duda, pahiram naman ng timba, please. Amin na! Amin na! Ah!
<laughs> Ay, mga apo! Nako, magsiligo na nga kayo.
Naligo na kami sa buhangin.
Maligamgam na yung tubig doon.
Ay, nako, hindi ko pa nalalaro yung timba.
Sino ang mauuna, ha? Si Sara. Mm-hmm.
Huh? Huh? Paano kung iwasan ko kayang maligo?
<laughs> Halika dito!
Ayoko pong maligo!
Oh, ano ba, Sara? Magiging madumi pati ang buong bahay.
Ha?
Sara? Sara! Pambihira, nasaan na ba ang batang yon? Oh! Huli ka! Nandyan ka pala. Tumayo ka nga dyan, Sara. Oh! Oh!
Hay, salamat! Pwede ko na laruin tong timba! Shoo! Lamok! Hay, buti na lang! Up, alis nga dyan! Lagot ka sa akin! Walang lamok, walang ligo! Perfect! Huh? Ang saya-saya naman nila. Tapos ako nag-iisa dito. Bakit mabaho? Hindi magandang ideya ang tumakas sa pagligo.
So, mga apo, sino ang mauuna?
Ako po muna, Lola!
Oh? <laughs>
Ang saya talagang maligo!
Ay, naku naman! Miss na miss ko na talaga ang lola ko. Ay, sana makabalik ako sa nakaraan para nasa Italy ako ngayon. Ah.
Pupunta sa Italy? Huh? Huh? Huh?
Babalik si Lola sa Italy! Babalik siya sa Italy! Italy!
Aalis ba siya?
Oo, bukas mismo kasi miss na niya ang pizza ng Italy.
Ha? Libangin natin siya para hindi umalis.
Oo nga no, pero anong gagawin natin? Pizza. Ayan, mag-bake tayo ng favorite niyang pizza.
Ah.
Sige, mag-bake na tayo ng pizza. Tingnan natin ang cookbook ni Lola. Marunong ka magbasa?
Hindi, ikaw.
Hindi rin. Tingnan natin yung mga drawing. Ayan, oh. Ano kaya ang una? Gatas o harina?
Dapat sabay silang ilagay.
Magbilang tayo ng tatlo. Isa, dalawa, tatlo.
Hindi yan mukhang pizza.
Aha! Alam ko na ang kulang. Kamatis! Parang pizza na ba ni Lola? Ayusin ko nga. Dagdagan pa natin ng kamatis.
Ako na nga, hindi mo kaya. Amin na yung kamatis. Mga apo, anong ginagawa niyo? Oh!
Aalis na talaga si Lola pa ganyan.
Ano bang pinagsasasabi mo dyan?
Nalaman kong pupunta po kayo sa Italy.
Italy? Oh, na-miss ko lang yung kabataan ko. Ang tagal-tagal na kasi noon, mga apo, hindi ako aalis. O sige, ayusin na natin yung pizza. Pero kantahin muna natin ang pizza song.
Wow! Ang sarap ng pizza! Kainin na natin!
Sandali lang.
Para meron kaming alaala gaya po ng ginawa ng lola niyo, di ba?
Tama ka, Sara. Say pizza!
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 Lola, Lola! Hello, Lola! Anong ginagawa niyo po?
Magandang umaga, Sara. Napaka-espesyal ng cake na ito. Isang tradisyon sa pamilya natin.
Ano po ang tradisyon, Lola? Gusto ko rin gumawa niyan.
Alam niyo, matagal ko nang ginagawa ang recipe na ito. Gusto ko rin po. Pwede ako maghalo ng dough? Okay, magagandang apo. Tapusin natin yung cake dough. Yung flour muna. Pagkatapos, dagdag ng konti.
Oh?
Tapos...
Lola, ako na lang po!
Ay, naku po, apo.
Ha? Sorry po.
Okay lang, Sara.
Lola, Lola, carry, carry.
Oh, kakargahin kita saglit, Duda.
Anong sunod, Lola? Pwede na ba yung mga itlog at saka yung gatas?
Sandali lang, mga apo. Ibang itsura ninyo, ah. Nasaan ba yung salamin ko?
Wala po dito, Lola.
Huwag ka mag-alala, apo. Hahanapin ko mamaya. Mga 179 na beses ko nang ginawa ang recipe na ito.
Tutulungan po namin kayo, Lola. Ano pong idadagdag natin?
Mga itlog, medyo mahirap yung parte na ito. Ako na lang ang gagawa.
Wag, Lola! Sa bandang kaliwa po!
Ano, tama ba yun?
Tumama po! Nasa ulo ko! Sige, gawin na po natin. Mas nakakakita na ako.
Kailangan natin ng 3 tasang fresh at sweet milk.
Okay, madali lang po.
Kukuha lang ako ng asukal, ha? Dagdagan ko pa ng gatas.
Ako naman! Ako ang magbubuhos ng huling tasa ng gatas.
Pero dapat ako yan! Mga apo, huwag kayong mag-away! Ang mabuti pa ako na lang ang magbe-bake ng cake. Nandito po kami, Lola.
Kawawa naman si Lola. Di niya talaga makita. Huwag na tayong mag-away. Tulungan na lang natin. <laughs> Lola, promise po, makikinig na kami sa inyo.
At pangako ko naman na tuturuan ko kayo gaya ng ginawa ng lola ko sa akin. Naaalala kong nagbe-bake ng cake ang lola ko noon.
Lola, yung salamin niyo po!
Ang salamin ko! Ayan! Ang gaganda talaga ng mga apo ko. Mana sa akin! Congratulations! Marunong na kayo! Sa 179 na cakes na ginawa ko, ito ang pinakamasarap sa lahat!
Dahil ginamit natin ang mga mata natin at ang galing ni Lola, best cake tong na-bake natin!